Ayan mga kanoypi, natapos ko nang ilagay yung mga two by two na pagpapakuan ko dun sa mga ano, sa mga kawayan. So ayan. Kita na yung luwang ng magiging kulungan dito. Isa, dalawa, tatlo yung nandun sa dulo. What's up mga kanoypi? Good morning na naman sa inyo. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Bali ngayong araw, hindi muna ako mamamasada mga kanoypi. Asikasuhin ko muna yung ano, yung aking mga manok. Gagawin ko tong ano, itong kulungan nila. Bali lalagyan natin ng divider mga kanoypi para maging apat na kulungan. Yan yung project natin ngayong araw. At yung naka-incubate na mga itlog dyan na nakasalang, may kuwan na naman mga kanoypi, may napisa na naman. So nakita ko kanina, uh, may sisiw na sa loob. So ipapakita ko rin sa inyo yun mamaya. Pero ngayon, pakita ko muna yung ano, yung gagawin natin dito sa kulungan ng malalaki. Bali yung paitlogan na yan mga kanoypi, tatanggalin na natin. Papalitan natin ng ganun. Mas maigi, mas maganda. At dito banda sa area na to, siguro hanggang dito mga kanoypi, lalagyan natin ng divider dito banda para isang kulungan dyan, isang kulungan dito. Tanggalin natin tong divider na to. Dito tayo maglalagay sa pinaka ano niya, sa gitna. Tapos dito, tanggalin din natin mga kanoypi. Alisin din natin to. Magdi-divider tayo dito. Ayan, nandito na tayo sa kulungan ng aking mga two months old na mga manok, mga babaeng manok. Ayan, mga kanoypi. Ayan o. Bale, ano, uh, nandyan yung pagkain nila, pinalitan ko kahapon. Kasi yung ano, yung pinakain na rin yan dito, yung pang malalaki na. Yung may mais na mga kanoypi, ang lalaki ng mais. Kaya tinanggal ko kagabi. Binigay ko na lang sa mga alaga ng kapatid ko. Ayan.
So nakita nyo naman yung gano'n nakalalaki yung mga nabili nating mga manok. Labas tayo ng isa mga kanoypi. Ayaw. <laughs> Yan o. Oh. Kailangan lang talaga alaga mga kanoypi. So try natin na ano, yung mga ito, ilagay natin mamaya pag natapos na yung ano, yung project nila dito. Project natin na gagawin dito sa kulungan ko na ano, pahaba. <laughs> Bale ilang pintuan din yung ano, yung gagawin natin diyan. Kasi gagawin natin siguro tatlo or apat na division. Apat na kulungan. Ayan mga kanoypi, iwan muna natin si Mia dyan. Bili lang ako ng ano, ng sako. ten pieces. Atay kadakkalanan ng kal.
Hmm, dakila ka.
Ate nga eh. Oras mo lang.
Pareha.
Sige ata. Ayan na yung sako. Sampu isa. Okay na to. Nandito na yung pangulam namin pananghalian. Tara, punta na tayo doon sa Jose Hardware mga kanoypi. Doon tayo bibili ng materyales. Ayan, nandito na tayo sa Jose Hardware. Bili tayo dito. Damsag mo na cyclone mo area.
Nga nga ti tayag na tagbutas na.
Uh, six feet.
Six. five hundred twenty-eight.
Ay, may isa. Ay, may isa. Hindi naga. <laughs> Uh, two by two lang karodan. By twelve.
Ah, tubay ito nga.
two by two by twelve.
Tayo lagtan.
Ayan.
Eco, Coco.
Uy, iko.
one forty-eight.
Ito, tinga, tinga. Tinga.
Mm. Yo.
Yun lang. Thank you lang.
Anya nga, eh, ano pa ba meron dyan?
Malay mo may previous.
Anong savings pa? Ikaw wala kang papasko.
<laughs>
Nata nga yun. Oh, kain ka ng kain.
Ha?
Kain ka ng kain.
Pagatangda.
Ewan.
Pang merienda. <clears throat> Thank you, thank you. Yan, nandito na tayo sa lugar namin mga kanoypi. Ibaba na natin to, mga kahoy na to. Bali yung presyo na nasa seven hundred, tawag nun. Kano na ba? seven sixty. Kasama na yung ano, yung one fourth na di uno na pako. Cyclone wire sana kaso mahal. Limandaan mga kanoypi. Eh, ibili na lang natin ng kawayan. <laughs> two fifty yung ano, isang buo. Kahit dalawang kawayan, di marami-rami na yon na paggagamitan. At hatid ko lang sa bahay ito, tapos punta na tayo. Tawag nun, bili na tayo ng kawayan. Tapos na akong nag-almusal mga kanoypi. So, punta na tayo doon sa ano, pilihan ng kawayan. Bili tayo. Balik kahapon may deliver sila ng kawayan eh, kaya marami akong pagpipilian doon.
Malaki.
Oh.
Dalawa. Dalawa lang.
Ganyan sana kalalaki eh.
Ha?
Ganyan sana kalalaki, wala naman na. Ah. Bayag mo eh.
Bale mga kanoypi, natapos ko na lahat, naputol ko na. At ito na yan, yung dalawang buong kawayan. Saglit lang natin putulin kasi gamit natin yung ano, circular saw. Ayan. Bali ilalagay ko na kay Mia, dito na lang sa taas. Para maumpisa na natin yung paggawa dun sa bahay ng kulungan ng manok. Ayos na mga kanoypi, nailagay na natin dyan sa taas. Naitali ko naman na ng maayos. Okay na. Tara. Bali limandaan yan yung dalawang ano, pirasong kawayan. Pero sulit naman, mahahaba. At hindi na tayo nahirapan na magputol ng kawayan. Yan, mabibili mo na dito sa ano, dito sa Nankaisan lang yan mga kanoypi. So papuntang E G L. Tara, tara. Umpisa na natin na baklasin yung mga nandito na pinaka-divider niya mga kanoypi. Ayan. Tanggalin natin yung yero dyan. Tanggalin din natin tong ano, kawayan dito na nakalagay. Pati yung mga paitlugan dyan tatanggalin natin. At para maumpisa na natin yung pagka ano, divider nito.
Ayan mga kanoypi, natanggal ko na yung mga nakaharang dito na divider niya. At maluwang din pala talaga itong aking kulungan ng mga manok. Ayan, pahaba. Maluwang din no, mga kanoypi. So siguro dito sa area na to, isang kulungan na yan. Pero tignan natin mga kanoypi.
Saan? Ito na isa no. Oh. Bali, ang ginagawa ko ngayon mga kanoypi, naglalagay ako ng mga poste para mamaya, yun na lang ano, lalagay natin yung kahoy na wood lumber. Yun yung pagpapakuan natin ng mga ano, kawayan. Bali, pangalawa na to na kulungan yung inaano natin. Nalubat yung battery ng aking circular saw mga kanoypi. Kaya mano-mano tayo maglalagari ngayon. Yung reserbang battery niya, hindi ko rin pala na-charge. Wala. Mano-mano tayo.
Ito na mga kanaypi. Bali, naglalagay na tayo ng pagpapakuan ng ano, ng kawayan. Ayan. Ito pa lang natapos ko isa. Sunod ko na to. Maglalagay tayo ng kahoy na naman na paganyan niya. Ayan. Taas, baba. Pati doon sa kabila. Ayan, dito. Saktong-sakto lang ata yung nabili ko mga kanaypi. Di pa ako makagawa ng ano, ng pintuan niya. Yung pintuan niya, ano. Tignan na lang natin kung ano <laughs> kung ano yung magagawa natin diyan. Ayan na. Nakikita na kahit papano yung magiging divider ng kulungan nila. Isa, dalawa, tatlo. Pang-apat dito. Kakatapos ko lang mananghalian mga kanaypi. Muling itutuloy na naman yung trabaho natin dito sa may kulungan ng manok. Ang matapos na rin.
Nang matapos. Hindi ko matatapos ngayon to mga kanoypi. Ang dami pa tayong gagawin dito eh. Lalagay pa tayo ng ano, ng kawayan. So hindi kaya ngayon. Siguro bukas pa matatapos to. Ayan mga kanoypi, natapos ko nang ilagay yung mga two by two na pagpapakuan ko dun sa mga ano, sa mga kawayan. So ayan. Kita na yung luwang ng magiging kulungan dito. Isa, dalawa, tatlo yung nandun sa dulo. Okay na yan. Oh. Dito yung magiging pintuan or dito yung magiging pintuan ng isa. Pwede rin dito yung sa kabila. Linisan na natin tong mga kawayan na to. Mabigat. Umaambon na mga kanoypi. At hindi ko pa naano yung apat na pirasong buong kawayan eh. At tapusin ko muna to. Ayan. Tapusin ko muna tong linisan. Ayan o. Umuulan na. Hindi talaga kaya ng isang araw yung ano trabaho natin dyan sa ano sa mga manok, sa kulungan ng manok.
Tutuloy bukas mga kanoypi. Pero tatapusin ko tong linisan tong isa. At sana magkasya talaga itong kawayan na dalawa. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa last portion ng vlog at magsha-shoutout na ako sa inyong lahat. Nandito na yung mga pangalan nyo. Ayan, pati sa likod meron. Kaya tapusin nyo hanggang dulo para malaman nyo kung nandito yung mga pangalan nyo sa mga nag-comment sa last na mga videos ko. Pagpasensya nyo na ako mga kanoypi kung ngayon lang tayo magsha-shoutout, no. Uh, busy lang talaga. So, umpisa na natin na mag-shoutout sa inyong lahat. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from U S A. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Kuya Aldo Sibayan from Canada. Shoutout na rin kay Kuya Bertong Palan at Ate Barbara Dumaging Tongpalan from uh, U S A. Shoutout na rin tayo kay Kuya Carlo Abalos at Ate Aloha Bakudo Garcia Abalos from U S A. Siyempre, shoutout na rin tayo kay Ate Maria Maningding at kay Kuya Romualdo Maningding ng California, U S A. Shoutout na rin kay Perdy Andrea ng California, U S A. Shoutout na rin tayo kay Sir Lito Isip. Ayan, shoutout sir. At syempre, shoutout kay Ate Linda Valdez Vizcaino at Kuya Mon Vizcaino from Canada. Shoutout na rin mga kanoypi kay Romeo Budano. Shoutout na rin tayo kay Felipe Santiago. Shoutout Uncle. Shoutout na rin mga kanoypi kay Dennis Cortez at Justin Dison. Shoutout na rin kay Gisjan T V Kabigkis. Shoutout na rin kay Villakito. Shoutout na rin mga kanoypi kay Leo Digario Versosa. Shoutout na rin tayo kay Perdi Mar Obelo. Shoutout na rin kay Shaunan T V. Shoutout na rin tayo kay Viva Lola Vlogs. Shoutout na rin kay Richard Santos. Shoutout kay Bak Andres. Shoutout na rin tayo kay Marie Terry Asenas. Shoutout na rin mga kanoypi kay Lo Soriano. Shoutout na rin kay Roger Hilario. Shoutout na rin tayo kay Choco Choco. Shoutout na rin mga kanoypi kay Viajero Silakay. Shoutout. Shoutout na rin mga kanoypi kay Sherwin Gonzales from Rome, Italy. Shoutout na rin kay Rodolfo Borge Abiliado. Shoutout na rin kay Sherwin J.
Shoutout na rin kay Lolita Seriosa. Shoutout kay Ian Mark Ramos. Shoutout na rin mga kanoypi kay Jolie Napano. Pa-shoutout sa family ko sa Zambales from Kuwait. Ayan. Shoutout na rin kay Jeffrey Rivera. Shoutout na rin kay Amanda Pax ng Region one. Shoutout na rin tayo kay Jody Carno. Shoutout kay J R Torres. Shoutout na rin tayo kay Welder Lebran. Shoutout na rin mga kanoypi kay Aldis Video. At syempre, shoutout na rin mga kanoypi kay Sunny La Rosa. Shoutout kay Ayan lang. <laughs> Ayan lang. Shoutout na rin mga kanoypi kay Eloisa Belila. Shoutout na rin kay Rolando Codis. Shoutout na rin tayo kay Noemi Bukwid. At syempre, shoutout kay Kanoypi. <laughs> Shoutout na rin kay Pangasinan Tour at shoutout na rin kay Brando na nandito sa Yoratex mga kanoypi. So sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below lang at abangan nyo na lang na ma-reply yung mga comment nyo. Susunod nun, masya-shoutout na yung mga pangalan nyo. So hindi ko natapos yung kulungan ng aking mga manok. Itutuloy naman natin bukas yan mga kanoypi, pagkatapos kong magsimba bukas, no? So dito ko muna tatapusin ang video vlog. Maraming maraming salamat na naman sa inyong lahat, sa mga comment nyo, sa panonood nyo, sa no skip ads na ginagawa nyo. Maraming maraming salamat mga kanoypi. Advance Merry Christmas sa inyong lahat at advance Happy New Year mga kanoypi, no? So kita-kits bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.